Mamaya pausukin natin yan.
Yung bahay at loteng promise mo sa akin. Sige
Boss.
Hindi pa pwede. Saka na. Hmm.
Si Afwang.
Ano?
Si Afwang.
Nasaan?
Nandito.
Nag-enjoy ka talaga, ha? Kailan ulit tayo lalabas? Bukas pwede ka?
Ikaw! Eh kayo...
Sakay.
Teka, teka, bakit?
Sakay!
Labas yan. Labas!
Huwag niyo siyang galawin!
Ang gagalaw dyan.
Maawa kayo! Huwag pare! Pare! Maawa naman kayo sa kanila!
Saan nagpunta yung dalawang yun?
Ilan tayo, padre? Sige, galaw. Ano ba?
Talaga. Jack, pag nakarating kay Glorieta to, patay itong dalawang to. Talagang iiwanan kayo mga yan. Sasabi tayo sa dalawang yan.
Boyet! Bilis! Hindi pa ako tapos eh! Bitin ako!
Tara! Talagang sobrang init yung mga nyo. Diyan kayo masisira. Sa kapirasong laman na tinubuan ng balahibo, amoy daing naman. Huh. Benji, turuan ng leksyon ng dalawang ito. Ayokong maulit ang nangyari sa Quezon Memorial.
Nandito mga utak niyo, ha? Isa pa. Patitikman ko kayo ng hindi niyo pa natitikman. Magtrabaho kayo. Mapakinabangan kayo.
Pakan ko pa yan. Tayo na! Tara!
O, dito. Dahan-dahan. O, sige. Patong niyo sa lamesa.
Oh, yan na ba yung...
Ayun na nga po, Mister Glorieta. Ang mga armas na pinapadala sa inyo ni General.
Aba! <laughs> Ayos! O Benji, ipadala mo kagad yung cheque ni General at samahan mo na isang kahong Carlos.
Ayos, boss.
Eto na ho yung order ninyo.
Ah, miss.
Ho?
Ito ba yung...
Gusto pa ho niyo umorder ng beer?
Sige.
Sandali lang ho.
Ah, ano ba?
Boss, good evening, boss. Pare! Pare!
Ah, dito tayo. Mamaya pausukin natin yan. <laughs>
Sino na yung bahay at loteng promise mo sa akin? Sige na.
Boss,
Hindi pa pwede. Saka na. Hmm.
si Afwang.
Ano?
Si Afwang.
Nasaan?
Nandito.
Mamaya, tikloy na yan.